Ayun mga kabayan. Magandang umaga. April 7, alas 10 ng umaga, Sunday. Kumusta na?
Turn left toward Summervale Court Southwest, then turn left onto Summervale Court Southwest.
Ganda na ng panahon, no?
Turn left onto Summervale Court Southwest, then turn right onto Shovelgate Southwest.
Kaso napakasama ng epekto sa katawan. Okay na sana eh. Maaraw.
Turn right onto Shovelgate Southwest.
Yung pinakahihintay, hintay ng lahat. Ay, tatawid sa ate. Halos lahat naghihintay ng ganitong panahon.
In 500 meters, turn left onto Shovel Boulevard Southeast.
Pero yung kasi mga nakaraang araw, ang lamig-lamig, nag-snow. Tapos after 2 days, ito, tunaw ang yelo, mainit. Ang kinalabasan, maraming nagkakasakit dahil sa pabago-bagong panahon. Ako din, ang sama ng pakiramdam ko. Okay na sana eh ngayon, kaso ang sama-sama ng pakiramdam ko.
Turn left onto Shovel Boulevard Southeast.
Hindi ko alam kung lalagnatin ako o sisipunin o ano. Actually, masakit ang ulo ko. Barado pa ilong ko. Pero ganun talaga. Hindi mo mawari kung kailan lalamig, mag-i-snow o tapos biglang aaraw. Yun yung weather dito sa Canada. Mahirap ispelengin.
Lanes to take the Macleod Trail North ramp.
Pero kahit ganun pa man, oh, may pumasok na order. Sandali, baka mali yung linya ko.
Head east on 162nd Avenue Southeast towards Sun Valley Boulevard Southeast.
May pumasok na order.
In 600 meters, turn left onto Mid-Park Boulevard Southeast.
Kaso nandito na ako sa far left. So hindi na ako makakatras.
Use the left two lanes to take the Macleod Trail North ramp, then merge onto Macleod Trail Southeast.
Kailangan kong umikot ng malayo. Yun ang isang masama. <laughs> Pag nagbibiyahe ka na, tapos biglang may papasok na ganyang order, kailangan mong umikot.
Anyways.
Use the right lane to merge onto Macleod Trail Southeast, then use the right lane to take the exit toward Midlake Boulevard Southeast East Macleod Trail Southeast.
Head northwest toward Continue on Macleod Trail Southeast for 6 kilometers.
Ayun, balik tayo. Yung sinasabi ko kanina, kahit ganun pa man,
Use the right lane to take the exit toward Midlake Boulevard Southeast East, then use the right lane to take the ramp to Midlake Boulevard East.
dahil ito yung hanap buhay ko, mag-deliver ng pagkain, tuloy ang buhay, tuloy ang biyahe.
Use the right lane to merge onto Macleod Trail Southeast, then use the right lane to take the exit toward Midlake Boulevard Southeast East.
Yeah.
Head north.
Tuloy ang biyahe.
In 150 meters, use the left lane to keep left at the fork and follow signs for
Use the right lane to take the ramp to Midlake
Araw-araw aasa
Shaughnessy Boulevard West.
Boulevard East, then turn right onto Midpark
na
Use the left lane to keep
Boulevard Southeast.
kumita.
left at the fork, then turn left onto Shaughnessy Boulevard Southwest West. Turn left onto Shaughnessy Boulevard Southwest West, then use the right lane to take the Macleod Trail ramp.
Oops, saan ka?
Head east on Midlake Boulevard Southeast East.
Si Kuya.
In 100 meters, keep left to stay on Midlake Boulevard
Turn right onto Midpark Boulevard
Ayan, gaya nga na sinabi ko,
Southeast East.
Southeast.
nalito na ako.
Keep left to stay on Midlake Boulevard Southeast East, then turn left onto Midridge Drive Southeast.
Araw-araw na asa sa na maganda ang kita
In 300 meters, turn right
Turn left onto
para kumbaga
onto Midpark Way Southeast.
Midridge Drive Southeast, then turn left onto 153rd Avenue Southeast.
mabayaran ang mga bills ng hirap-hirap bayaran.
Head southeast toward Midpark Boulevard Southeast, then slight right onto Midpark Boulevard Southeast.
Dala-dalawa yung
Turn right onto Midpark Way Southeast,
<coughs> yun na nga.
Continue straight to stay on Midpark Boulevard Southeast.
then your destination will be on the right.
Sisipunin na. Dahil sa sama ng panahon.
Continue on Midpark Boulevard Southeast for 1 kilometer.
Maluha-luha pa.
Head west on Midpark Way Southeast toward Midpark Gate Southeast.
Pero tuloy lang tayo.
In 400 meters, turn left onto Midpark Gate Southeast.
Oops.
Your destination is on the right.
Kasi wala nang magagawa eh. Kailangan kumita. <laughs> Alang hiya. Buhay Canada. Oops, puno.
Head northwest, then turn right.
Puno sila.
Turn right toward Midpark Way Southeast, then turn left onto Midpark Way Southeast.
Walang maparkingan. Dito ako. Saan? Ah, mayroon dun. Mas malapit. Eh, ba't ako pupunta dun? Kung pwede na ako dito. Ah. Yan. Dito.
Turn right, then your destination will be on the left.
Turn right. Saan dito? Parang may mali. Mali, mali.
Head east on Midcrest.
Mali si GPS, mga kabayan. Niligaw ako. Pinapadaan ako sa back alley.
Turn right, then turn right.
Ito, turn right. Pero walang daanan. Mali yung Santisima. Puro back alley ah.
Turn right.
Ito. Ito, planuhin ko muna.
Head east on Midridge Drive Southeast toward Midridge Place Southeast.
Wala talaga ah.
In 300 meters, turn right onto Midridge Crescent Southeast.
Sana tama to. Dito lang talaga nalulugi sa gasolina pag nagloko ang Google Map or GPS.
Turn right onto Midridge Crescent Southeast.
Kailangan hanapin mo yung tamang daan para makarating ka na maayos sa customer.
In 200 meters, turn right.
Kagaya nito, una pinapakanan
Turn right, then turn left.
ako pero walang daanan. Ito na naman, mali na naman. Hirap anuhin nito ah. Santisima.
Turn left, then turn right.
Oh, see? Back alley. May problema sa GPS.
Turn right.
Ah, hindi ako dadaan dyan. Mali eh. Mali, mali, mali.
Dito.
Head south toward Midridge Gardens Southeast. In 100 meters, turn right onto Midridge Gardens Southeast. Turn right onto Midridge Gardens Southeast, then turn left.
What? Saan ba talaga ako padadaanin nito? Naloko na.
Head west toward Midridge Gardens Southeast, then turn left onto Midridge Gardens Southeast. Turn left onto Midridge Gardens Southeast, then turn right to stay on Midridge Gardens Southeast. Head northwest on Midridge Gardens Southeast. In 200 meters, turn right.
Yung number niya ng ano? 80, 64, 8,
Head southwest on Midridge Gardens Southeast.
80, 70,
The customer requested you leave the order at their door. They added the following instructions. Leave at my door. Please don't ring the doorbell or knock.
80. Oh, nahanap din kita. Dito. Sabi ko na nga ba mali eh. Ay.
Southeast.
Ayun, at na-deliver din. <coughs> Nahirapan ako nun. Paikot-ikot.
In 300 meters, turn right onto Midridge Road Southeast.
Puro back alley. Bali, balik muna ako sa area ko kasi out of zone na ako eh. Minsan nangyayari talaga to. Makaka-pick up ka ng order sa zone mo, pero i-deliver mo sa ibang area. Kaya mas magandang bumalik muna ako sa zone ko para kahit papaano sigurado ako sa order.
Turn right onto Midridge Road Southeast, then turn right onto Midlake Boulevard Southeast West.
Dito kasi tsambahan na lang pag nasa labas ka ng assigned area mo or zone.
Turn right onto Midlake Boulevard Southeast West.
Actually, napakalayo na nito eh.
In 600 meters, continue straight onto Shaughnessy Boulevard Southwest West.
Kitang-kita nyo naman yung ganda ng panahon. Halos wala nang ulap. Napakaganda ng panahon. Pakiramdam ko lang ang masama ngayon. Pero tuloy pa rin ako sa biyahe. Tuloy pa rin ako sa biyahe, pero itong vlog na to hanggang dito na lang muna, mga kabayan. Focus lang ako dito sa pagdi-deliver. So sa uulitin bukas o sa makalawa. Makalawa. Lagi akong nabubulol. Ingat kayong lahat. Magandang hapon, magandang gabi. Kita kits.